Happy Wednesday, beautiful people! Bago nga mag alas siyete ay gumising na tayo at nag-prepare. Wala tayong trabaho ngayon dahil tayo nga ay mag-wifi at mama duty. Nabrew na tayo ng ating black coffee at nag-aalmusal na nga sa dining room si J J at nagre-ready na dahil siya nga ay may swim practice. Nag-toast lang tayo ng dalawang pirasong tinapay at kapares nga niya ng ating black coffee. Lumabas na rin tayo sa upper deck at dito nga ako nag-almusal habang ini-enjoy ko nga ang tingnan ng aking mga pananim at makinig sa huni ng ibon. Napakasarap ng ating palaman na cookie butter spread. Pagkatapos ko nga ang kumain ng breakfast ay nagpahinga muna tayo sandali at in-enjoy natin ang ating morning coffee dahil coffee is life. At pagkatapos natin kumain ng breakfast ay binuksan ko na nga rin ang aking computer at sinimulan na nating pumindot for the tongda. Meron tayong five patients kahapon at dahil wala nga tayong trabaho ngayon ay susubukan nating tapusin ang ating outstanding documentation. Panay pa rin ang type ni Mama at medyo masakit na nga ang ating daliri pero for the go lang para sa Pangkabuhayan Showcase. Ine-enjoy ko pa rin ang ating outside activity dahil hindi pa masyadong mainit ngayon. Ihahatid ko nga si J J sa kanyang swim practice at ngayon nga ay merong procedure si Daddy at hindi siya papasok. Hindi rin siya pwedeng mag-drive kaya naman ihahatid at isusundo ko siya for today's video. Patuloy pa rin ang pagkukonsentrate natin dahil sinusubukan nating tapusin yan bago nga natin ihatid si J J at si Daddy sa kanyang doctor's appointment. Naihatid na natin si Bunso sa kanyang swim practice at dumating na nga tayo sa loob ng doctor's office at tingnan nyo naman ang napakagagandang houseplant. Dahil bawal ngang mag-video sa loob ng doctor's office ay lumabas na lang ako at nag-drive na nga tayo pabalik kay J J para antayin siyang matapos ang kanyang swim practice. nine forty-five pa ang labas ni Bunso kaya marami pa tayong oras kaya naman nakapag-enjoy pa rin si Mama kahit papano. Napakainit na nga ng panahon at tingnan nyo naman naka-shades pa tayo dahil ang taas-taas na ng tirik ng araw. Dumating na nga tayo dito sa Hampden Pool at inaantay ko na lang ang ating swimmer matapos mag-shower. At umuwi muna ako sandali, nakatanggap tayo ng tawag na tapos na daw ang procedure ni Daddy at medyo bangag pa nga siya dahil sa kanyang anesthesia. Tumagal din kami dito ng almost three hours at nang kami nga ay ma-discharge ay umuwi na kami ni Daddy. Pasado alauna ay hinatid ko naman ang aking dalaga sa salon para nga magpa-highlights at magpagupit ng kanyang buhok.
At dahil matagal nga ang kanyang salon appointment ay pumunta muna tayo sa Asian store para bumili ng mga isda at maggrocery nga ng ilang kakailanganin natin. Bumili din tayo ng halo-halo mix at meron nga tayo ditong nakita ang pork belly tocino na hindi naman natin kailangan dahil ako nga ay gumagawa ng aking homemade tocino na gawa sa pork and chicken. Kumuha tayo ng salted egg at chorizo at nag-ikot-ikot na naman tayo. Tingnan nyo naman ang pulburo na to from Goldilocks na talaga namang napakamahal. Isang maliit na balot ay almost fifteen dollars kaya naman for the video na lang si Mama. Patuloy pa rin ang pag-i-enjoy nating mag-ikot-ikot dito sa Asian market dahil bihira lang tayong nakakapunta dito. Ganito nga ang ginagawa ko kapag ako ay may extra time. Kaya naman, enjoyin natin yan. At tingnan nyo naman ang ating temperature, umabot na tayo sa one hundred degrees Fahrenheit. Mag-aalas kwatro na nga nang matapos ang aking dalaga sa kanyang salon appointment at nag-drive na tayo ulit para siya ay sunduin. Isa na namang busy day para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!